Suot ang mga costume at makeup, binulaga ng mga spectacular kids na ito ang mga opisina sa munisipyo ng Asingan, Pangasinan. Ang mga bata kasi excited to have their all treats, no tricks ngayong Halloween. Ang bata ngang ito, tila nakalahati ang katawan. Mayroon ding mala Dracula, witch at aba si Kuya, matiktik pa. Kompleto with mahabang dila, game na game sila para sa mga tsokolate at candy. Ito'y parte ng Spectacular Halloween Party ng Pamahalaang Bayan ng Asingan. Ang mga ito, taon-taon na ding inaabangan ng pamilya nila Jaylin at JR. Kasama nila si Tristan na 3 taon nang kasali. Nag-ala-zombie naman ito ngayong taon.
Masaya naman po, sir. Masaya po. Lalo yung mga bata, nag-i-enjoy po sila.
Espesyal ang aktibidad. Ang mga bata kasi na nag-trick or treat ay may mga kapansanan. Apat na po ang benepisyaryo rito.
May mga kapansanan po sila, nararanasan po nila yung mga ganitong trick or treat po, sir.
Bukod sa candy, hatid rin sa mga benepisyaryo ang mga gamot at financial assistance ng LGU, katuwang ang Municipal Social Welfare and Development. Ito'y sa programang STAC o Stimulation Therapeutic Activities Center.
Yung mga batang yun ay nag-undergo sila ng physical therapy session, occupational therapy session, at special education.
Taong 2007 pa nang umpisahan ang programa at hanggang ngayon, naghahatid ito ng saya at pag-asa sa mga magulang, kapamilya at maging sa mga bata. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.